Hello guys! Magandang araw! Gawa naman tayo ngayon ng embutido. Meron na ako na-prepare ng mga ingredients. Sa isang bowl, ilagay natin ang lahat ng ingredients. Unahin na natin itong ating pork na giniling, and then salt, pepper, and then sibuyas, bell pepper, and carrots. Halo-haluin lang natin ito hanggang mag-incorporate ang lahat ng ating ingredients. Ngayon, sunod natin ilagay ang pickled relish, ang ating pasas, at halo-haluin ulit at ilagay ang itlog. Tatlong pirasong itlog ang gamit ko. Nahalo na natin ng mabuti. Sa puntong ito, ilagay na natin ang ating breadcrumbs at atin pa itong halo-haluin ulit. Last ay itong ating cheese. Ngayon naman, tapos na natin nahalo ito. Ilagay na natin ito sa dahon ng saging. Naglagay lang ako dyan ng mantika para hindi magdikit-dikit ang ating mixture. Sa dahon ng saging ako nagbalot kasi medyo mabango kasi ang dahon ng saging. At first time kong na-try ito, nasa dahon ng saging ko binalot. Pwede naman po kayong gumamit ng aluminum foil, depende po sa inyo. Ganyan lang po kadali magbalot ng embutido. So, ayan guys, tapos na tayong magbalot. Uulitin lang natin itong ating procedure.
At ito na nga ang ating nagawa. Atin na po itong i-steam. Meron na nga pala akong nakareding pinakulo ang tubig. Lulutuin lang natin ito ng mga forty-five minutes or depende sa inyo. Pwede din one hour kung malalaki para lutong-luto siya. At ayan na nga guys, after forty-five minutes, ito na po, luto na po ang ating embutido sa dahon ng saging. Ang kabuuan nga pala ng ating ingredients ay makikita lamang po sa ating descriptions below. At kung nagustuhan nyo ang video ito ay paki-like and share na rin po at paki-subscribe na rin po. Tara, kain po tayo! Thank you for watching and see you on my next cooking.